utang ina ninyong lahat. Martin Romandes, Lisa Marcos, Bongbong Marcos. Anong ginawa ko? Binigay ko sa DepEd! Putak na mukha! Wala ka nga posisyon sa gobyerno. Namimigay ka ng pera ng gobyerno eh. Utang ina ninyo. Sino ang corrupt? Yung mga congressman na yan na nag-hearing, anong sinasabi nila? Pagkatapos, pag na-off na ang mic, pag wala ng media, pasensya na kayo ha. Kailangan kasi namin ng pera. mag na kasi, Lisa Marcos. Naalala mo? Nagpadala ka sa akin ng video? Sinabihan mo ako saan kukunin ang pera. pinakita mo ang muka ng tao doon sa video message mo. Hi, This is the She's been working with us for the longest time. We trust her. You sent me written instructions about money. Millions a month. Anong nakalagay doon sa envelope? Debt Ed! Anong ginawa ko? funds yan na hindi nyo nga nilabas na wala pang confidential funds meron ng white envelope kasi 2022 pa lang tangkina mo ka may utos na ng pera sa DepEd tapos kami yung nagsisinungaling, nagpipigil ako eh magtrabaho. Gusto ko lang tapusin nyo na yung pukinang show ninyo dyan sa House of Representatives para makabalik na kami sa trabaho namin. Tapos ganyan ang gagawin ninyo sa amin dahil hindi kami sumusunod sa inyo. Dahil ayaw na namin tumulong sa inyo. Ganito gagawin ninyo? Presidente ka. May speaker ka. Na involved sa bribery ng Supreme Court Justices. May video, may kaso, may witnesses. Hindi mo tinanggal yung speaker mo. Pinabayaan mo siya abusuhin ang pera ng bayan. Paikot-ikot sa buong bansa na mimigay ng pera na para bang kanya yung pera. E di ba nga, lagi niyo sinasabi separation of powers? Anong trabaho ng legislative branch? Gumawa ng batas ginagawa ni Martin Romualdez, nagdidirect ng DSWD, namimigay ng ayuda, nagsasabi kung anong bibigay, anong ibibigay, anong gagawin, anong, sino ba ang presidente dito? Malik ang ginagawa ninyo Sinabihan ko lang mga kasama ko Sa office of the vice president Pasensya na Sumunod na lang tayo Para matapos na sila Tapos ganito Ang gagawin ninyo Alam namin Walang conte contemptuous Doon sa ginawa Ni Yusek Lopez Wala lahat ng tanong, sinagot niya. Pumunta siya. Maayos siya. Kumausap. And then, sasabihin ninyo sa amin, bakit kami susulat sa COA? Bakit hindi kami susulat sa COA? Hindi tapos ang appeal namin. Hindi tapos ang audit namin. Tapos, in- kuhaghag na ninyo di, tanan ang gisubmit na mo sa kuwa? Hindi. Sobra kahayahay ninyo ng mga tao. Kaming lahat sa Office of the Vice President, Monday to Friday ang mga trabaho namin. Sa ibang opisina, Monday to Friday, I'm not saying na bawal yan, but, alam mo yon that is something that civil service should think about. May mga opisina ng gobyerno, apat na araw lang pumapasok. Yung iba, limang araw pumapasok. Nandiyan sa daan, sa init, sa ulan, nandun sa bundok, naglalakad, tumatawid ng mga sapa, Monday to Friday, mga government employees, and then we have a House of Representatives, Monday to Thursday lang ang trabaho. The civil uh, service, I think that ganyan. So anyway, wala sila. Wala silang trabaho. So hinahanap ko, where is this special doon sa order? Where is this special committee meeting that happened? Because they need the permission of the majority, leader, and the speaker. Kasi nga, walang trabaho eh. So, kailangan nila ng permission. na nakalagay doon. So, how is that an illegal order? Tapos, nakalagay pa sa second order nila. I violated security regulations when I visited. Before ako pumupunta dito, pinapaklear ko yung oras ko. 11 to 1, 4 to 5. Anong, anong security violations ang dinayolate ko dito sa loob? They allow other visitors to come in here. Pero ako, sinabihan ako kanina, hindi ka pwede pumisita dyan sa loob. Doon kayo sa visitor center. Ililipat namin. And then I said no. Sabi ko, sinabi ni Secretary Chua, through that lawyer, I think, Attorney Agnes, I, I don't know if I remember the name correctly right now, na yes, she can visit subject to the guidelines of the detention center. And so, anong ginawa ko mali? Basta na lang ba ganun? Sasabihin nyo, I violated security regulations. Ano yun? Wala naman ako dalawang baril. Nung sinabi sa akin na hindi ako po pwede pumasok, nagantay ako. Alam mo, binibigyan ko pa ng pasensya yan si ta Taas ba yan? Kanina eh. Ngayon hindi na. Nagsinungaling pa siya. Na I refused daw to leave last night when I did not even know na pinapaalis ako ang sinabi lang sa akin, papatayin ang kuryente. Which I said, okay lang. Kasi, may flashlight naman ako. Hindi ko naman kailangan ng kuryente. Tapos kanina, sa media, pinapalabas nila na nag, I locked myself doon sa kwarto. Of course, naglock ako kasi natutulog na ako. bawal ako magstay sa opisina ni Congressman Pulong Duterte. Bakit? Is not that government property? I was allowed by the lawful occupant and possessor of that office to stay there to assist a detainee who is inconsolable right now. Na hindi mo na alam kung yung sakit niya sa likod is a heart attack? O ano? Kasi hindi nila pinapapasok yung, abu uh, yung doktor. ba? Diba? So yes. Hinahanap ko kanina. Sabi ko, where is this permission from the speaker na meron kayong committee, committee hearing kanina in the dead of the night to give an order na i-commit doon sa correctional facility. And where is the rule that says kapag may violation sa detention facility ay ililipat sa correctional facility? Ano 'yun? You make rules as you go along? Ano 'yun? 'Di ba dapat sa demokrasya there's a rule of law? And then they make rules as they go along? kung ano lahat, whatever pleases the speaker, get her out of the House of Representatives. Kasi hindi siya dapat nandiyan. Bakit? Pag mapayari niyo ba itong compound na ito? at then, sabihin pa nila sa akin na there is a threat to my life inside the batasang pambansa? Why is there a threat to my life? This is the most secured facility because nandito lahat ng mga spoiled brat sa ating bansa. Tapos, sasabihin pa nila, well, uh, pabigat ka sa amin kasi kailangan namin dagdagan ang security mo. Bakit? Trabaho ba nila magbantay sa akin? E ba diba trabaho ng BPSPG yon? na may I just say, binabawasan nila ng binabawasan araw-araw, na as if this office is not the second highest office in this country, and only because umalis ako sa administration, Kailan ba nagsimula yung atake nila? Alalahanin niyo. Diba, after ako nag sa DepEd? Kailan ba nagsimula yung pambabastos nila? Last year, after that meeting with the makabayan Black and Martin Romualdez, they started destroying my name, pummeling me in the media with a multi-million PR campaign, pinastos pa nila ako ng mga pagsisinungaling nila na keso taksil, keso korap, abusado. Putang ina ninyo! Sino ang korap? Yung mga congressman na yan na nag-hearing, anong sinasabi nila? Pagkatapos, pag na-off na ang mic, pag wala ng media, pasensya na kayo ha, kailangan kasi namin ng pera. mag eleksyon na kasi. Sabi kay Sara ha. Hindi ko naman gusto tong ginagawa ko eh. Eh putang ina, hindi mo pala gusto ginagawa mo eh. eh bakit mo sinisira pangalan ko? Joel Chua. Ganyan. Ganyan ang bansa. this country is going to hell because we are led by a person who doesn't know how to be a president and who is a liar. Alam nyo anong pruweba ko na sinungaling siya? Tinanong ko dalawang businessman. Matagal na sa negosyo ng bigas. Because I was concerned. This is a campaign promise. 20 pesos na kilo ng bigas. And so, I really sat down and talked to a businessman. Sabi ko, sabihin mo sa akin kung magagawa ba yung 20 pesos. Sabi niya, hindi. Napaka-imposibleng gawin yan. Because more than 20 pesos ang cost paano ka magbenta ng palugi? So, sina tinanong ko, nagsinungaling ba siya nung sinabi niya? And then, he said outright, yes. It's either he did not know what he was talking about, but so incompetent, or he was lying to his teeth to get the votes of people. ina ninyong lahat. Martin Romualdez, Lisa Marcos, Bongbong Marcos.